Mga balita sa labas ng bansa. Di bababa sa apatnapu't isa ang kumpirmadong patay matapos masunog ang isang residential building sa Kuwait. Ayon sa report, pawang mga dayuhang trabahador ang nasawi sa sunog matapos mahirapang makahinga dulot ng makapal na usok. Mismong ang Deputy Prime Minister ng Kuwait, sinisisi ang may-ari ng gusali sa dami ng mga namatay. Ayon sa opisyal, maraming nilabag ang uh, may-ari dahil nagsisiksikan ang mga nakatira sa naturang gusali. Gumugulong na ang investigasyon sa pinagmulan ng sunog habang naaresto na ng mga otoridad ang may-ari ng paupahan. Kinumpirma naman ng Overseas Workers Welfare Administration o O W A na nasa dalawang Pinoy ang sugatan sa nangyaring sunog. Nahatulang guilty sa tatlong kaso ng federal gun case si Hunter Biden. Anak po siya ni U S President Joe Biden. Sa desisyon ng korte, napatunayang guilty sa dalawang kaso ng paggamit ng ilegal na droga si Biden, habang ang isa ay nag-ugat naman sa paggamit ng baril habang may impluwensya ito ng illegal drugs. Nag-ugat yan matapos ang ginawang pagsisinungaling ni Hunter kaugnay sa adiksyon nito sa droga habang uh, bumibili ng baril noong twenty eighteen. Una nang sinabi ni President Biden na bukas siyang bigyan ng presidential pardon ang kanyang anak na si Hunter. Posibleng umabot sa dalawamput limang taong pagkakakulong ang maging sentensya kay Hunter at pagmumulta ng seven hundred thousand U S dollars. Lubog naman sa baha ang maraming lugar sa Florida. Yan po ay sa U S bunsod ng matinding buhos ng ulan. Ilan sa mga motorista, sinuong ang baha habang binabaybay ang Longboat Key. Nadelay rin at uh, kinansela ang ilang flights dahil sa kalamidad. Ayon sa eksperto, may namumuong low pressure area sakop ng Eastern Gulf ng uh, Mexico. Dahilan po yan kung bakit nakakaranas ng uh, pag-ulan ang ilang bahagi ng Florida. Isang lalaki naman ang umakyat sa isang gusali sa Argentina nang walang safety equipment. May taas na isandaan at dalawamput metro ang inakyat na kinilalang isang Polish climber na si Marcin Bantot. Target daw akyatin ni Marcin ang uh, tatlumpung palapag na gusali. Agad namang rumesponde ang Argentinian police at mga bombero upang sagipin si Banot. Ah, Banot pala pangalan niya. At nasa kustodiya na ng pulis ang Polish climber.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.